Sa kaugnay na balita, umaabot na po sa tatlong daan at animnapu't isa na mga lugar sa bansa ang nasa ilalim ng red category po para sa barangay at S K elections. Ayon kay P N P spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, pitungpu porsyento sa mga lugar na ito ay nasa Bangsamoro Autonomous Region. Nasa one thousand two hundred fifty-two na lugar naman ang inilagay sa orange category, one thousand two hundred ten sa yellow category at thirty-nine thousand one hundred seventy-eight sa green category. Samantala, nanatili naman sa dalawampu't tatlo ang bilang ng kumpirmadong election-related incident. Sa kabila niyan, kontrolado umano ng pambansang pulisya ang sitwasyon sa nalalapit na halalan.
Uh, may mga standby forces tayo, part of uh, there's a provision in our preparation ng yung availability of these uh, standby forces. So I can say that we are on top of the situation, we are in control. These is things uh, may be happening, but again, inuulit ko, while uh, we have our uh, uh, preparations, uh, we also need yung full support ng ating mga kababayan.
Yan mga kasama si P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior